Trending ngayon ang post ni Kim Chiu tungkol sa boyfriend mong naging OA nung pinayagan mo siyang i-kiss ka. Iba na ang level ng kilig nilang dalawa ni Kim Chiu at Paulo Avelino.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang May 28, 2024 ay nag-post si Kim Chiu about sa kanilang dalawa ni Paulo Avelino. Ang sabi niya sa post niya ay, yung boyfriend mong naging OA nung pinayagan mong i-kiss siya. Iba na talaga ang epekto ng kiss. Makikita mo yung titig ni Kim Chiu na para bang tutunawin si Paulo Avelino at kakainin ng buhay. Dahil nga sa kakaibang kiss ang naramdaman nito. Nagulat din naman si Paulo sa mga sinabi ni Kim Chiu. Ito ay mapapanood sa episode 34 on Viu. Kakilig ang mga pangyayari ito kaya naman ako ay hindi nagpahuli dito. Sabi nga nila, Kimmy, umamin ka na kasi. Ipagsigawan mo na kung sinong mahal mong iba kahit alam namin kung sino siya. Parang lalong sumakit ang mata ni ex. Grabe yung epekto ng kiss kay BMC. E paano lalong epekto ng kilig nyong dalawa sa aming mga fan na KimPau? Araw-araw na ata eh. Louder please, Kimmy. Ganyan dapat, Kimmy. Matapang mo yung voice out mo si Daddy Pau para tumahimik siya kasi laging kuda ng kuda. Malapit na silang pumunta sa kasunod na level at aamin din yan. Kaya manatili kayong updated. Mag-iwan kayo ng comment kung kayo ay kinilig. Kaya halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.